<laughs>
Gaga, binawasan mo pa.
Hindi ka kasi parang mas bata ka ng isang taon.
Ah?
Ah!
Wow! Bumawi! <laughs> Wow! <laughs>
Pero hindi mo maniwala kayo.
Alam niyo magandang term doon? Wow, bumawi yung apo! <laughs>
Parang ano siya, nakakabata yung shades mo.
Oo.
Nakaka... Tanggalin mo, Kag.
Hindi.
Ah, ano, ah, ah.
Hindi mo ako binigyan ng ano, hindi mo ako binigyan ng sunblock.
Try mo lang, Kag. Ay!
Kunin mo muna yung sunblock mo doon.
Hindi nga pampaayon ko. <laughs> Pilit na pilit si Kagawa. Try mo lang, Kag. Promise.
Alam mo, Kag, ay alam mo, check, check.
Che.
Sek. Alam mo, Sek?
Grabe! Ano na?
Ano, ano, sixty-eight.
Ano na?
<laughs>
Uy, sixty-eight na talaga.
Ay, sixty-eight ka talaga.
Sa December.
Ay, ano? O, diba? Sabi ko sa inyo.
Wow!
Mukhang sixty-six.
Ang tanong, abutin nyo ba yun?
<laughs>
Aabot ba kayo?
Ayoko.
Naman!
Pero sisiguraduhin ko aabutan namin yon.
Tingnan natin kung may mamatatapos pang anak. <laughs>
Ay! Bata ka!
Kagawa Dory, pag inabot namin yung edad na yun, wala ka na nun. <laughs>
Kwentahin mo, kwentahin mo.
Ha?
Dali, kwentahin mo muna.
Ay,
Bakit?
Ano yun?
four,
Ilan sixty-eight ako ngayon?
sixty-eight.
Ilang taon ka na ngayon?
Four, mag forty-seven this coming June.
seventy-seven, fifty-seven ka na,
So,
twenty-one.
thirty-seven.
thir-, thir-, thirteen years.
Buhay pa yan siya kasi magwa one hundred siya eh.
thirteen years from now.
Buhay pa rin siya.
Bakit?
sixty-seven nga na, inaalalayan na eh, one hundred pa.
ninety. Oh.
Ala, alam mo yung sinasabi ko.
Siyempre. Oo.
Alam mo yung sinasabi.
Ito pa rin ito.
<laughs>
Oo.
Akala ko winner na eh.
Alam mo, alam mo kung bakit inaalalayan?
Alam. Oh, may rebat, oh, may rebat, oh.
Sinusure lang.
Para umabot ng sixty-nine.
Next time,
Kasi,
Baka lang madam, baka hindi ka umabot sa sixty-eight.
<laughs>
halika, tingnan mo muna yung katawan ko. Dito ka, tumabi ka.
sige, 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 sige. Sige, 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 sige.
Tabi, tabi, pagkatapos pa lang, iba na.
Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige, sige.
Tita Dory, pass.
Pass tayo doon. Che, ano,
Opo, ikaw na lang po.
Eh.
scarer ka.
Good, good. Parang sixty-four.
Oo, di ba?
Eh.
<laughs>
Ha?
Binawasan na naman, apat.
Nasa sixty pa rin, di mo pa pinififty.
Apat.
Five years old.
Ay, sabi ni Kagaw, ha?
<laughs>
<laughs> Binawasan na naman.
Ay, ay, mayroong emoji reaction na ganun. Ha?
Ala, nabasa na yung salamin ko.
Okay lang mabasa salamin mo, wag lang ang cellphone, mami.
Hindi, inano ko, may pangsabit. Pero kung ano yan, oo.
Ano yung ginagawa mo, Starfish? Hinahagis mo?
Pero ano ah, sa totoo lang talaga,
Ah.
Asa na nga hinahanap?
ang ganda ng babes ko. <laughs>
Ah.
Bumabawi ka, bumabawi.
Bumabawi.
Huwag ka magpapaniwala dyan, te.
Ah.
Sinungaling.
Babes! <laughs>
Tawa na. Ang tawa na panduda na ako dun ah.
Parang insulto ka, parang insulto.
Kasi, di, kasi, habang tinatawag ko siyang babes, may naalala akong pelikula.
Duda ka na ba? Ano?
Napanood niyo yun?
Oh, babe.
Hindi. May naalala akong pelikula, puro baboy ang bida. <laughs>
Ay, baboy. Parang pugad baboy.
Ma- Hindi, meron. Meron babe, babes siyang pamagat.
Ah.
Pang bata?
<coughs> Ano yon? Car- parang cartoons yata, cartoons.
Hindi siya cartoons, baboy talaga yun.
Pang bata.
Oo, yung babes.
Sabi mo, Tita Dory, ang ganda naman na babe to.
Ano? Oo.
Di.
Di ibig
<sighs>
Mo!
sabihin, ngayon ka lang nakakita ng baboy na maganda.
Wow!
Diba?
<laughs> Sa palagay ko nga, <laughs> hindi ko natutuloy.
Ang tindi, ang tindi ng elepante.
<laughs>
<laughs>
Mali ka, hindi ako nakapanty, nakabrief pa ako.
Gutom na ito lahat.
<laughs>
<laughs> Dapat tayo pala nangalian.
Sa isang isla pa.
Ay, sa isang isla pa?
ten minutes lang naman yun.
Kaya pala gusto na ni kapag ano, tara na, anong oras na ba?
Ay, tara.
Hindi, ayaw nga sa'yo. Maligo lang kayo dyan.
eleven fifteen na.
Kasi nagluluto pa doon.
Ah.
Nagluluto pa doon kaya delaying ano, delaying the game.
Delay tactic.
Okay lang at least. Pagdating doon, luto na.
Oo.
Ah.
Mm.
Pero ang lupit ni Kuya doon sa picturan. Kahit bigyan niyo akong pera, wala akong pakialam sa inyo.
Oo, yung kanina.
Mm. Oh.
Kasi
Sabi niya,
Nagalit siya eh.
parang,
Kasi nga, yung may, may mga may, may mga nagpi-picture na dire-diretso lang na ano.
Bakit? Kasi na, kita mo, katulad niyan, kung walang picture dapat,
Kasi pinaghirapan niyang asimbulin yan eh.
sinasabayan nila eh, di ba?
Uh, sabi niya, excuse me, I'm doing my ano, I, I'm I, I'm doing my activity.
the one who made this.
Oh, sabi niya.
baka kasi may ano sa bato, sa ilalim.
Pero
Kaya nga nung kanina donation, pag nagpicture, umatras na kami.
Oh, di ba? Yung katulad niyan, walang tao.
Kasi wala kaming dalang pera eh.
Doon sila dapat mag-picture.
mm.
Alam nila naghanap.
<coughs> Mayroon naman, sabi ko nga, gagawin mo, picture ka at mayroon naman akong ano
Di
Kaya nga kanina
doon.
doon, kaya doon na kami.
natawa siya siya.
Mas maganda doon, Toto.
Alis ka dyan, te.
O doon, yung paliko ng gano'n.
Di ba?
Ah. Alam niyo sa totoo lang, abangan niyo yung YouTube channel ko ah. Oo. Huh.
Donation na nga lang.
Titingnan niyo yung mga mukha niyo doon sa YouTube.
Donation na nga lang, di pa nila matanggap.
Wa- I have one thousand one hundred seventy followers na sa YouTube.
Dami.
Oh.
Ay, makikita ko dyan.
That's why ah uh, kailangan ko na lang yung ano, kailangan ko na lang yung four thousand watch time.
Kag, makikita ko dyan.
Oo.
Doon sa one thousand eight hundred.
Ito na malalim dito.
Yeah.
one thousand eight hundred reels.
Na sa Reels?
Oo.
Hindi to Reels, pang YouTube to. Pag nakahiga yung camera, pang YouTube.
Oh!
Mm.
Pag nakahiga, pag nakatayo.
Oh. Pag nakatayo, pang, pag nakatayo pang Reels yun.
Oh.
thirty seconds hanggang one minute.
Yan, ano yan? Pang reel, ah, pang YouTube yan.
YouTube.
Ay, hindi, nakahiga eh.
Eh, bigla may nakahiga, pagod. <laughs> <laughs> Uy, basa-basahin. Basi ka na karon.
Ayaw na ni Kag.
Pag-post ni Kagawad Dory nung kanina sa may ano, sa may buko, gumanon yung puwit niya. Pak!
<laughs>
Alimbong kakao, <laughs> sabi ko sa kanya.
Sabi, swak na swak ah.
Pak na pak.
Ano, mag-follow the leader na tayo?
Oh, wala pa naman tinawag eh.
Yeah.
Ay, kunin ko yung bag.
Susunod na tayo kay Vin Diesel.
Saan ba?
<laughs>
Sabi niya, wala pa silang sinabi na umahon.
Wala pa, nandiyan yung tour guide eh.
Oo, kasi nga late na sila nag-ano, di ba?
Okay lang.
Pagdating natin doon, hindi pa rin prepared. Okay lang.
Mm-mm.
Di ba?
It's nice to understand.
Yeah.
Yung mga Coast Guard mag...
I'm very understanding.
Okay, Dory, maglitaniya ka nga dyan. Oh. So, ano masasabi mo dahil nakarating ka dito sa Luli Island?
Ala, la luli.
Sa Luli?
Ay, asa man ang luli?
Ano ibig sabihin siyang Luli?
Anong ibig sabihin?
Lulubog, lilitaw. Oh.
Hindi nga, ano kaya history nito?
Ano nga, kaya Luli daw tawag kasi pag, pag high tide kasi,
Hindi ako nakikinig kanina eh.
Lulubog.
Nakalubog siya.
lubog siya. Kaya ang tawag dito, Luli.
Ah, okay.
Oh.
I was so busy texting.
Hala! <laughs>
Mag-ano kami na tatalon.
Ang ang tamang pag-pronounce nung ano, lulibog, lulitaw.
Lollipop, lollipop.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo, tatalon itong mga ah, anak ni Kag.
Ah, nandito kasi kami sa Luli Island.
Oh.
So, ito ay sandbar. Kapag low tide,
Sige na, kaya niyo yan.
<laughs> Nandadamay ka pa.
lalabas ang isla. Pag high tide, nawawala yung
Sige na.
Damay mo pa ako.
isla.
Sige na. Baba lang.
Picture mo na yan.
Patang! Talong ka dong! Ulaw siya, ulaw.
Gawlo. Yung ano, may dalang ano, mahaba oh.
<laughs> Ha?
Saan?
Coast Guard.
Oh.
Hindi kaya, hindi kaya, oh. Malula siya eh. Saluhin mo doon, Kag. Tatalon sila.
Dapat mauna si Kag Jobert.
Hindi ako pwede sa loob, kay may cellphone akong hawak.
Ano kaya? Talon lang?
Talon ka lang!
Di, mag-ano ka, magtuyok-tuyok ka sa iri. Mag-ana-ana sa iri ba?
Walang sasalo.
<laughs>
Dapat alalay ka, Chi.
Kag Jobert, go na!
Kung hindi mo alam magtuyok-tuyok sa iri, magjirjir ka sa iri.
Ikaw nga, Kagawad Elmer, tingnan mo nga. Ikaw nga magtuyok-tuyok doon at mag-ano-ano sa ere.
Ah, kaya ko. Pero dapat ano, bigyan niyo ako ng ano, ng ilang points
Ayun, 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 ayun!
Ayun na, ah.
ba?
Wait lang!
Tumbling ka, kag! Tumbling!
Hindi ka rescue.
<coughs> Go!
Pag hindi mo kinaya.
Hindi naman talaga sa rescue kagawad siya eh.
Dati.
Ah, dati.
Ayaw ni Manuel.
<laughs> Ito hindi na rescue, sekretary na rin to eh.
Ayan oh, may ano naman eh.
May buya.
Ay, boy naman.
Di ba yung ano natin yan? Yung atin ba yan ano kasama?
Huh? Saan?
Yan?
Ay, hindi po.
Hindi.
Okay. Bye for now, guys. Bye-bye.
Ayun, Jay, sayang yung punta mo. Di ka